Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Chloe Dizon. Ngayon ay pipresenta namin ang aming performance task sa Filipino Walo, Ikalawang Markahan. Ang pag-uusap natin ay ang kadakilaan ni Salud Algabre, isang babae na lumaban para sa kalayaan ng Pilipinas at karapatan ng mga magsasaka.
Magandang hapon. Ako naman si Prince Bautista. Bago natin talakayin ang kadakilaan ni Salud Algabre, meron akong katanungan. Sino nga ba si Salud Algabre? Si Salud Algabre ay ipinanganak noong eighteen ninety-six. Kilala rin bilang Generalia Salud, isang babaeng rebolusyonario na lumaban para sa kalayaan ng bansa, na napasailalim sa kamay ng mga Amerikano at para sa karapatan ng mga magsasaka katulad ng pantay-pantay na pamamahagi ng lupa sa kanila. Siya din ang naging pinuno o lider ng Sakdalista Movement.
Ang Sakdalistang Movement ay isang kilusang itinatag ng manunulat na si Benigno Ramos noong nineteen thirty. Ang pangalan ng kilusan ay nagmula sa salitang Tagalog na sakdal. Ang plataporma ng kilusan ay nakasentro sa agarang pagsasarili, muling pamamahagi ng ari-arian, pagbabawas ng buwis at higit na pag-aninaw ng pamahalaan.
Si Algabre ay sumali sa Sakdalista Movement noong siya ay thirty-six na taon gulang. Dahil siya at ang kanyang asawa na si Severo Generalia ay isang magsasaka na nakakita kung paano hindi naging patas ang mga Amerikano pagdating sa agrikultura. Siya lamang ang nag-iisang babae sa samahan. Nang makita niya ang bumuo sa samahan, pumayag siya na ipalaganap sa, sa Cabuyao ang kanyang bahayang naging lugar ng pagpupulong hanggang siya ay naging pinuno.
Lumahok siya at pinamunuan ang pag-aalsa. Pinamunuan niya ang mga tropa ng mga lalaki upang harangin ang mga kalsada at makuha ang mga gusali ng munisipyo. Gayunpaman, matagumpay na napabagsak ng gobyerno ang isang rebelyon sa isang pag-aalsa noong nineteen thirty-five. Marami ang namatay at inaresto si Algabre, ngunit kalaunan ay nakalaya. Sinabihan ng isang iskolar si Algabre sa pagkatalo ng kilusan o samahan, ngunit sinabi ni Algabre na hindi niya pinagsisisihan ang parte nito at isa itong magandang nangyari sa kanyang buhay. Dahil diyan, walang pag-aalsa ang hindi nagtagumpay. Bawat hakbang ay nasa tamang landas sa isang mahabang martsa tungo sa huling tagumpay. Bawat hakbang ay may mahalaga. Bawat isa ay mahalaga. Bawat organisasyon ay bumubuo ng isang bahagi ng kabuuan.